Umarangkada ngayong araw sa Luciano Milian National High School sa Asingan, Pangasinan ang School-Based Immunization twenty twenty-five o Bakuna Eskwela na programa ng Department of Health sa pakikipagtulungan ng Department of Education. Layon nitong maihatid sa mga paaralan sa iba't ibang parte ng bansa ang bakunang puprotekta sa mga kabataan laban sa mga V P Ds o Vaccine Preventable Diseases.
So ang binibigay po natin na bakuna ay pangontra diphtheria, pertussis, tigdas at rubella. Ang diphtheria ay pagkakaroon ng infection dito sa ating lalamunan. Kung nagkaroon man tayo ng ganitong uri ng sakit, malalason po yung ating katawan. Ang tetano naman, alam po naman natin, kung magkaroon ka ng tetano, malalason din yung katawan kung hindi naagapan. Yan. And then yung measles, ito po yung tigdas. Yung rubella naman, yun po yung tigdas hangin. Sabi ko kanina, lahat itong mga sakit na ito ay pwedeng napipreventahan kung tayo ay magpabakuna ng mga ganitong uri ng mga vaccine.
Bago bakunahan ang mga bata, kailangan munang pirmahan ng kanilang mga magulang ang consent form na nagbibigay pahintulot sa kanilang anak na maturukan ng bakuna. Sa higit four hundred fifty na grade seven students ng Luciano Milian National High School, one hundred ninety-seven sa kanila ang inirehistro ng kanilang mga magulang. Isa rito si Nanay Emily na malaki ang pasasalamat dahil nalampasan ng kanyang anak ang pangamba sa bakuna.
Dati po kasi ayaw niya eh. Ayaw niya po yung magpabakuna kasi natatakot po siya. Kasi nung nababakunahan po siya, maliit pa po siya. Tapos nung ano na, pagkatapos po ng exam, nag ano na po siya sa akin na, "Mama, magpapabakuna na po ako," <laughs> sabi niya. Tapos sige anak, sabi, natuwa naman po ako kasi po yung mga sakit po ngayon para po mailigtas po ang anak ko. Tapos yun, sabi niya, "Mama, sige po mama, mama, pirmahan niyo na po ito," sabi niya. Kaya po yun, pumayag na po siya.
Bagamat kabado ang karamihan sa mga grade seven students na maturukan ng bakuna, mahinahon at suportado pa rin inihatid ng Asingan Rural Health Unit ang bakuna sa mga grade seven students upang maibigay sa kanila ang proteksyong kinakailangan ng kanilang mga katawan.
Mga anak, <laughs> mga ina, dati na po silang nabakunahan ng ganitong bakuna nung sanggol pa lang sila. Wala namang nangyaring masama. Kaya please lang, pabakuna niyo po yung inyong mga anak. Yung herd immunity po, ito po yung protection ng ating komunidad na kung saan yung ninety-five percent na tao na ating target, sila po yung magproprotekta doon sa five percent na hindi po nabakunahan. So sana at least maka ninety-five percent po tayo.
Magpapatuloy ang pag-iikot ng R H U Asingan sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Asingan upang ihatid ang programang Bakuna Eskwela twenty twenty-five. Lester Narag, Balitang Solid North.